Kabilang ang Pilipinas sa labintatlong bansa na kasama sa Expanded Visa Waiver Program ng Canada. Ayon kay Minister for Immigration, Refugees and Citizenship Sean Fraser, ang Philippine passport holders na nagkakaroon ng Canadian visa o ang mga kasalukuyang may valid U S non-immigrant visa ay hindi na kailangang mag-apply ng visa para makabisita sa Canada. Electronic Travel Authorization o E T A lang ang kailangang applyan. Nagkakahalaga lang ng seven Canadian dollar o halos three hundred pesos ang E T A at maaari ring ma-approve ito sa loob lang ng ilang minuto. Para makapag-apply ng E T A, kailangan lang ng valid passport, credit card, email address at internet access. Layo lang ng visa program ng Canada na patatagin ang samahan nito sa mga bansang nasa Indo-Pacific region gaya ng Pilipinas. Malugod namang tinanggap ng Department of Foreign Affairs ang pagsama ng Pilipinas sa Visa-Free Program. Nasa ikaapat na pwesto ang Pilipinas bilang may pinakamalaking populasyon ng ibang lahi sa Canada.